Hello mga ka-farmers! So ngayong gabi ay may inahin na naman tayong nanganganak. So ito po mga ka-farmers, ito po yung naipost natin nung nakaraan na malaki po ang tiyan. So ayan, titingnan po natin ngayon kung ilan po ang magiging anak na itong si Mama Pig na ito. At ngayon ay ika one hundred fourteen days po. So tamang-tama po mga ka-farmers, insakto po sa araw itong ating mga biik. So nagsimula po itong mga anak ay gabi na po mga ka-farmers. So pansin po natin na okay naman po yung kanyang pag-anak. Tuloy-tuloy naman, so hindi na ho namin tinurukan ng oxytocin. So wala naman pong problema. Yung oxytocin kasi mga ka-farmers ay ginagamit lamang po natin kapag kinakailangan. So kapag okay naman na ang pag-anak, wag na po natin gamitin. Ayan, so ito po yung mga biik natin. Yung mga biik po mga ka-farmers ay puwera usog po, malalaki. So ideal size po itong mga biik natin mga ka-farmers. So sa puntong ito ay iniisip na ho natin mga ka-farmers na baka kasi kaunti lang yung mga biik kasi nga po ay malalaki. Pero uh, hindi pa rin ho tayo nawala ng pag-asa kasi prolific naman po itong inahin natin mga ka-farmers. So bali, ito palang inahin natin ay bagong bili po natin mga ka-farmers. So dalawa ho sila nabili ho natin or binenta po sa atin ng thirty thousand. At dahil nga po parang sugal mga ka-farmers, hindi po tayo nakakasiguro kung sila ba ay mabubuntis. Kaya tumawad ho tayo ng kaunti. So pagdating ho sa amin mga ka-farmers, one week lang ay naglandi na ho sila at pinabarako ho namin. Kaya ngayon po mga ka-farmers, ito na ho sila, nanganak na po. Yung dalawa mga ka-farmers nanganak na. Yung isa po ay umanak ng sixteen, ito naman ay nanganak ngayong gabi. Pero mga ka-farmers, dun po sa isang inahin na umanak na sixteen, kung tutuusin po ay bawi na ho tayo. Kumbaga may kita na po tayo mga ka-farmers. Dahil nga po sa panahon ngayon ay four thousand five hundred po ang mga biik ho dito sa amin. So bali yung sixteen na anak po ng isang inahin ay nakakabawi na po sa puhunan natin. So may kita pa. Bali itong isa mga ka-farmers ay bonus na po. So thank you Lord sa blessings. So kung ilan man ang magiging anak nito, so laking pasasalamat na ho natin mga ka-farmers dahil kung baga sa sugal po ay nanalo na ho tayo mga ka-farmers. So bakit ko ba nasabi na sugal? Siyempre, kapag bumili po tayo ng inahin doon po sa ibang tao na ibinenta ho sa atin, hindi po tayo nakakasiguro. Lalong-lalo na po doon sa kanila, hindi naman ho nabubuntis na ilang beses po nilang pinabarako. Kaya ho dito sa atin, hindi po tayo makakasiguro kung tayo ba ay suswertihin at mabubuntis nga ba dito sa mga kamay natin. Pero sa awa po ng may kapal mga ka-farmers, nabuntis naman ho. Kaya ngayon, ayan, tapos na po. So bali yung biik niya mga ka-farmers ay fourteen. Tapos may stillbirth po na isa. So bali thirteen po ang buhay. Doon naman ho sa kabila, sixteen yung anak niya. Tapos may stillbirth din. Kaya ngayon fourteen na lang. So thirteen plus fourteen, twenty-seven piglets po mga ka-farmers. So twenty-seven heads times four five po na presyo ng biik. So kayo na po ang bahala na magtotal mga ka-farmers. Bubo po ako sa mate.
So balikan naman ho natin itong ating inahin. Pagkatapos pong manganak mga ka-farmers, eh, syempre kailangan din po nating maturukan po ng antibiotic dahil kapag hindi po natin tuturukan yan, posible po na magkakaroon po ng infection. So itong ginagamit namin, Pinmycin lang, mumurahin po ito, pero at least maturukan po natin yung inahin pagkatapos pong manganak mga ka-farmers.